Ang kwento ng Sirenang Prinsesa. Sa isang maliit na sulok ng malalim na karagatan, naghihintay ang isang misteryosong kaharian na tahanan ng mga sirena. Saan man tayo tumingin, ang ganda nito'y hindi matatawaran. Ang may pinakamalasakit sa lahat ng sirena ay si Ariel. Higit sa kanyang kagandahan, ang kanyang malasakit ang nagbibigay ng liwanag sa kanyang kaharian. Ngunit si Ariel ay iba. Sa kanyang mga kaklase, pangarap niyang maging isang tao, hindi bilang sirena. Ang kanyang mga kahilingan ay hindi pangkaraniwan at ito ay nagdudulot sa kanya ng kalungkutan. Isang araw, natagpuan ni Ariel ang isang guwapong prinsipe na nalunod mula sa kanyang barko. Habang tinitingnan niya ito, nag-iba ang direksyon ng kanyang buhay. Sa kanyang kagustuhang maging tao, pumayag si Ariel sa isang kasunduan. Ang kanyang tinig ay ipagpapalit niya para sa mga paa at ang pagkakataon na mahalin ng prinsipe. Ang kanyang mga kaibigan sa ilalim ng karagatan ay hindi sang-ayon sa kanyang pasya. Ngunit hindi ito sapat para pigilan si Ariel. Napakalakas ng pag-ibig niya sa prinsipe. Habang pinagmamasdan ni Ariel ang kanyang mga paa, hindi siya makapaniwala. Sa wakas, natupad na ang kanyang pangarap na maglakad sa lupa. Ngunit mayroong isang problema, nawala ang kanyang tinig. Dahil sa kanyang kasunduan, napakahirap para kay Ariel na ipahayag ang kanyang damdamin sa prinsipe.
I love you. I love you. I love you.
Alingawngaw lamang ng katahimikan ang kanyang natatanggap kapag tinatangka niyang magsalita.
I love you.
Sa kabila ng lahat, nagpatuloy si Ariel. Tunay na nagpatunay na ang pag-ibig ay hindi lamang nasusukat sa mga sinasabi, ngunit sa mga ginagawa. Sa huli, natuklasan ng prinsipe ang katotohanan sa likod ng kanyang pagkawala ng tinig. Sa kanyang pagmamahal, tinanggap niya si Ariel, hindi bilang sirena kundi bilang tao. Ang kwento ni Ariel ay isang patunay na ang tunay na pag-ibig ay hindi nakadepende sa hitsura o estado sa buhay. Sa halip, ito'y nakadepende sa katapatan ng ating puso at sa tibay ng ating paninindigan.